Nasa labas yung dumi nila. So ito yung butas. Lagyan natin. May itsura niyan. Sarap to kung marami sana. Ayan, magandang hapon mga kaisla. So gumawa nga pala ako ng panghuli ng kuray. So halos kaparehas lang to ng panghuli ng bulaso. Ang pagkakaiba lang niya, mas malaki. Pero yung style niya, parehas na parehas lang. Ayan. Gumawa nga pala ako ng sampung peraso at magkakabit tayo ngayong hapon. Kuray naman yung hulihin natin. So kung natatandaan nyo guys, yung ginawa kong ganito na sampung peraso, yung in-upload ko nung nakaraan na panghuli ng bulaso, ay sa kasamaang palad ay may nakialam sa pagtatago natin. So uh, kinuha siya. Uh, hindi na natin nakita. So sayang, gawa na lang ulit tayo ng bagong pambulaso. Dito muna tayo sa pang huli ng kuray. So tara guys, kabit natin. Hindi nga pala siyang ikabit guys kaysa sa bulaso dahil hindi mo na kailangang kalkalin bahay ng kuray. Kailangan mo lang medyo pasikipan kasi malaki talaga yung bahay nila kumpara sa butas ng uh, bulaso. Kailangan mo lang takpan yung gilid-gilid. Ayan. Sa bulaso kasi guys, uh, kailangan pang dukutin yung pinakanloob niya para lang mahanap mo yung ibang butas na dinadaanan. So ito, isang butas lang to. Uh, isang angatan lang to sa taas. Ayan, hindi mo na kailangan takpan yung ibang butas pa. Ayan. Ganyan lang siya. Ayan. Kabit na natin iba. Kabit na natin. Madali lang siyang kabitan, hindi tulad ng pambulaso. Dahil hindi mo na kailangan dukutin pa. Ganyan lang. Takpan mo lang unti yung gilid na singaw. Ayan. Ito pa guys, isa. Ito. Ayan, ganyan lang. Takpan mo lang na ganyan.
Ayun lang guys. Takpan lang natin dahil medyo daan lang ito ng tao. Ayan. Ayan. Guys, ito pa oh. Guys, para malaman nyo na talagang may laman yung butas niya. Ito, ito yung dumi niya. Ayan. Nasa labas yung dumi nila. So ito yung butas. Lagyan natin. Ayan. Siguradong may laman sa loob yan. Saksak mo lang ng ganito. Ayan. Tapos takpan lang. Ayan, ganun lang guys. Okay. So ayun guys, tapos na namin kabit lahat. Ayan o. Tinakpan ko lang kasi medyo daanan dito ng tao. Ayan. So bukas na lang ulit at pandawan bukas. Balikan din namin ng maaga. So may kinabit nga pala ako ng ilang pirasong pambulaso, yung maliliit. Kasabay nung ginawa ko na pangkuray. So ayan, at bali sampung piraso yung kinabit ko. At bukas na lang mamandaw. Sana makarami guys. At sibig na kami. Bye. Good morning mga idol. Tayo mamandaw na. Sako na lang yung dinala nating lagayan. So yung pupuntahan natin tong kahulihan natin kinabit. Ito siya. Sana may laman. Ayos. May laman na yan. Kuray. Kita na agad yung sipit eh. Itong isa. Ito hindi nagalaw. So puntahan natin. Puntahan natin yung iba. Isa na agad. Hanapin pa natin iba guys. Ito yung pangalawa guys. Parang may laman din. Ayos. May laman din guys. Ito. Ayan. Ayan. Kuray, ayos. Check pa natin yung iba. Ito guys yung kahapon. Isa pa. Gumalaw siya.
Ay. Wala guys, hindi siguro nagkasya. Pero pinasukan siya oh. Kasi malupa. Di lang nakahuli. So balikan natin ulit yan. Kabitan pa natin yan. Ito guys, yung dalawa pa. Hindi rin nagalaw guys. Ayun oh. Wala. Ito pa isa. Wala rin guys, hindi sila umangat. So balikan natin mamayang hapon ulit yan. Kukuhain ko lang kasi minsan may dumadaan dito. Kinukuha nila yung patibong ko. So yun guys, ito na yung huling dalawa nating kabit. So wala rin guys. Ayan oh, hindi naman nagalaw. Hindi sila umangat. Hindi ata tayo swerte sa ganito. Ito wala rin. So ganun talaga. Unang try lang natin magkabit ng ganito. Kuray. Pero at least nakadalawa. May dalawa tayong huli. So may, may huli rin tayong kunting bulaso dahil may kabit din tayo kahapon na ilang piraso. So goods na rin yun. Uh, try na lang ulit natin mga susunod na uh, araw. So siguro malas lang tayo ngayong araw. So yun guys, bali ito lang yung dalawang nahuling kuray. Uh, lagay lang natin sa planggana. Ayan lang. Saka yan. So bali dalawa lang sila. Ito lang. Ito yung nahuli natin guys. Dalawang pirasong kuray. Ayan o. May itsura niyan. Sarap to kung marami sana. Pero okay lang, may huli naman tayong ito. Huli tayo din kanina ng bulaso. Ayan. Ayan. Labas na. Labas na siya. Ayan. Ayan guys oh. Ayos na rin yan, goods na rin. Tapos dalawang fry. Ito natin lagay yung fry. Matakas eh. Ayan lang guys. Uh, linisin ko muna. Bye bye.